Thank you.
Wow. It's sweet, but it's not too sweet.
Thank you so much.
Very subtle. I like it. It's not too overpowering of a flavor.
Happy na siya. Super happy na siya.
That was honey mustard. I like that.
Narito ang mga ganap ng magjowa na sina Andrea Brillantes at Kyle Echarri. Napakanta naman sa bar si Miss Andrea at ganadong-ganado ito habang kumakanta. Natuwa at naaliw ang mga netizens na nasa paligid ng aktres, pati na ang banda. Nagpaayos ng buhok si Miss Andrea Brillantes para sa kanyang taping.
Thank you so much. Ay, pa nga. Thank you so much. <laughs> Alam niyo yun, yung sa TikTok. Thank you so much. Thank you sa mga nag-recommend.
At habang inaayusan ito ng buhok, napakain naman ng chicken nuggets.
Thank you.
Thank you so much.
Happy na siya. Super.
Okay naman daw ang lasa ng kanyang kinakain. Naka-thumbs up ang aktres. Narito ang mga ganap ni Kyle Echarri sa premiere night ng Sagrado Pamilya. Grabe ang hiyawan ng mga fans at supporters ni Kyle habang naglalakad ito sa black carpet. At narito ang pahayag ni Kyle Echarri sa kanyang interview.
Uh, gusto mo bang parang gano'n na mas makilala ka bilang solo artist na flexible that you can pair with anyone kaysa sa love team na doon ka nagsimula?
Um, thank you po sa tanong. Um,
Ayon sa sagot ni Kyle Echarri, hindi niya masabi kung talagang ayaw na niya ng love team.
Siguro po kasi, ay, hindi ko masabi na talagang ayoko ng love team, ayoko yung, yung path, career path mapupunta po dun. Um, yun yung naging kasanayan ko naman po nung bata ako.
At ang mga ganap naman ni Miss Andrea Brillantes sa Thailand. Magaling na rin tumugtog ng piano si Andrea both hands. Naawa naman si Miss Andrea sa nagtitinda ng bulaklak. Binili na ito lahat.
Duwi ba kamo? No problem.